Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay August 22 at syempre po 3-digit lucky numbers ang ibibigay po natin para po sa mga lucky followers natin na talaga naman pong tumututok lagi dito. Okay? Pwede niyo pong i-rumble ang mga 3-digit lucky numbers namin at pwede niyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National, mga kalaki. Ito na po. Umpisahan po natin sa bansang India, 139, Philippines 236, Thailand 258, Taiwan 227, Malaysia 890, Dubai 612, New Zealand 643, Australia 761, Mexico 829, Canada 144, Greece 068, 068, Israel 210, Las Vegas 897, Saudi 153, Italy 225, Germany 196, Korea 723, Texas 809, China 554, Singapore 317 at Sweden 698. Ayan po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay? Mananalo tayo, mga kalaki, claim it. May nakalimutan ba ako? Pakisabi lang po.